Yung papunta kami dito sa Ilopez, no? Kaya pauwi na kasi kami, guys. Kanina papunta kami sa Ilopez, si Trisha dito sa loob sumakay, no? Dito sa loob sumakay. Kaso, doon sa Ilopez, may nakita kami doon, guys, na taga Robsville, no? Robsville ba yan? Yung kalugar na? Ngayon pauwi na kami, doon na si Trisha sa likod sumakay. Siguro crush si Trisha yung ano na yun, yung taga Robsville ba? O kasi doon na sa likod sumakay. O ng Michelle, oh. Si Trisha, pero ginsafety ko siya ng Michelle. Pinaupo ko siya sa magandang upuan, tapos may nag-aalalay para safety ba yung anak mo ng Michelle. Pero nagtaka kami kasi yung taga Robsville, nakisakay dito sa amin pauwi ng Silay, diyan. Doon na si Trisha nagsakay sa likod. Ah, Trisha, ikaw Trisha. Ha? Ikaw Trisha, mukhang may something ang Trisha.
A few moments later.
Trisha, Dito na sa loob.
Ara naman.
Oo.
Kasi bumaba na yung taga Robsville na ano. Eh, kanina doon siya sumakay sa likod. Ay, yeah!
何お前は。
Ano?
Oo.
Iba talaga pag may ano no, kasakay na ano?
Oo.
Ano yun kaya? Si crush ba yan? <laughs> Sana all lala, Tricia. Nang Michelle, ah, si Tricia.
May crush na.
<laughs> Okay na.